Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa panawagan ni Mayor Benjie Magalong <laughs> na imbestigahan ng I C I si dating Congresswoman Stella Quimbo. Ito, title, Imbestigahan nyo si Stella Quimbo. Nanawagan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Independent Commission on Infrastructure na imbestigahan si dating Marikina City second District Representative Stella Quimbo matapos umano itong nakatanggap ng three hundred milyong pondo mula sa Department of Health sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients Program or M A I P. Ito ang sabi ng mayor. Nagulat talaga ako nang makita ko ang isang dokumento mula sa D O H tungkol sa pondo ng M A I P, Medical Assistance to Indigent Patients. Hindi pa dapat pantay-pantay ang distribution niyan? Nakakagulat. three hundred million ang inilaan sa kanya. Ganon sila kalakas. Ayon kay Magalong, tila labis ang halagang ito kumpara sa karaniwang natatanggap ng ibang distrito. Kaya dapat busisihin ng I C I kung paano ito nailaan at kung naging patas ba ang distribusyon ng pondo. Si Quimbo na nagsilbing Vice Chairperson at kalaunan ay Chairperson ng House Committee on Appropriations ay kabilang umano sa small committee na sinasabing may kinalaman sa ilang insertion sa twenty twenty-five national budget ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco. Sa ilalim ng kanyang termino, apat na proyekto sa Marikina ang ipinatupad sa tulong ng mga kumpanyang umano'y kaugnay ng kontrobersyal na mag-asawang kontratista na sina Sara at Curlee Discaya, ang parehong mga pangalang nadawit sa mga flood control issue ng D P W H. Kasama sa mga proyektong ito ang number one, <clears throat> box culverts sa Rainbow Street, forty-one point eight million. Slope protection sa Balante Creek, Kat-, uh, Creek, Katipunan, fifty-six point seven million. Improvement works sa parehong creek, forty-six point three million.
Kabuuang one hundred eighty million ang halaga ng mga proyekto na pinondohan noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three sa panahon ni Quimbo bilang Vice Chair ng Appropriations Committee. Bukod dito, ang Alpha and Omega General Contractor at eight J's Construction ang umano'y nagsagawa ng four hundred milyong Marikina City Innovation Center na nasa kanyang distrito din. Okay, so ito na. Unti-unti nang naglalabasan ang kanilang mga sekreto. So, hindi na ito flood control ah. Uh, health fund na ito. three hundred million. Ang laki, no? Uh, sa isang taon lang. Ito kasi yung ano eh, pinantutulong ng mga, nung panahon ni P R R D, ang alam ko, di na-establish na yung Malasakit Center. Ang mga pantulong sa mga pasyente, magpunta lang sa Malasakit Center na bawat hospital meron ng mga opisina ng Malasakit Center. Ang mga pasyente magpunta doon, magpa-interview. Once napasado ka sa interview, tatanungin ka yung kalagayan mo sa buhay. Kung talagang indigent, ayun na yun. Hindi ka na dapat lalapit pa sa mga kontra-kongresista. Yun ang sistema panahon ni P R R D. Ito na ngayon na bago. Yung pondo na mapunta sa Malasakit Center, parang dumaan na sa mga kongresista. Kaya ito na yung M A I P, Medical Assistant to Indigent Patient. So, bawat kongresista, meron silang M A I P. So, ito ang reklamo ni uh, Mayor Magalong. Bakit napakalaki ang kay Stella Quimbo? Ay, siyempre, vice chairperson siya. <laughs> At the same time, naging chairman. Eh di, <laughs> who are we in power for? Ganyan naman talaga ang style ng ano. Uh, nakakaano, nakakadismaya ang sistema ng politika natin. Bakit tayo naghihirap? Sabi nga ni Ombudsman Remulla, hindi naman mahirap ang Pilipinas. <laughs> Sabi niya, mahirap lang, humihirap ang Pilipino dahil sa sobra-sobrang korupsyon. Which is true. Ang tanong naman, paano isosolve ni Ombudsman Remulla ang korupsyon? Maasahan ba siya na maging patas? Eh, tinanong siya ng media, paano kung anak mo, kamag-anak, kaibigan ang ma-involve sa korupsyon? Eh sabi niya, eh walang problema sa aming mga anak. Hindi gagawa yan ng mga masama dahil pinalaki namin sila na maayos. <laughs> Baka nakalimutan niya yung anak niya na twenty twenty-two ba yun? Yung nahulian ng uh, halos isang kilong kilogram ng Mary Jane na dinismiss kaagad ng korte. Ba- baka nakalimutan niya na yun. Eh, but anyway, uh, I don't know kung makikinig ang I C I dito. Palagay ko hanggang panawagan lang itong si ano. Sa dami ng inaasikaso ng I C I, baka makalimutan na rin nito itong three hundred million na M A I P na pondo ni Madam Chair. So, may nabasa akong post, kampo ni Speaker Romualdez, ano daw, mag-a-attend daw siya sa, kailan ba yun? April fourteen ata? Ano, no, October fourteen. Mag-a-attend daw si Speaker, uh, dating Speaker Romualdez doon sa hearing na gaganapin ng I C I uh, dahil inimbita siya. Uh, kahit si dating Congressman uh, Zaldy Co inimbita rin, kaya lang I don't know, hindi nila mapapa-attend talaga si Zaldy Co. So tignan natin na attend ba si Martin Romualdez kung nandito pa siya. Kaya lang wala na ring saysay yung I C I na yan dahil hindi natin namomonitor. Sila-sila lang. Wala. Uh, it's not good for the public daw kung i-live stream nila ang kanilang investigasyon. Nakakasama ng loob. Basta ako, wala na akong tiwala sa I C I. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ko sa area ni Elvin. So ako siyang bisitaon kay mag-abono siya karon. So mao na ni ang itsura sa kape ni Elvin nga isa ka bulan. Ug karon naman sa pag-abono maga-spray na pod.
Salamat sa Ginoo ug sa nagsuporta aning kape nga <laughs> among nakatanom.
Oo.
Pinaot unta nga magpadayon ang tabang sa pagtanom sa kape aron makawas mis kalisod.
Lagi. So pila gani ni ka puno ng imong kape?
three hundred pa ni.
three hundred ning imo.
Oh.
Oo. So naa na kay estudyante?
Naa pa na kinder pa man.
Nag Oo, nag-eskwela na.
Oh. Hinaot nga magpadayon ni para makasuporta sa among anak pon nga may eskwela.
Oo, so salamat kaayo.